Hey guys! Pa-close na ako pero gusto ko lang itong i-share sa inyo. Kung naka-follow kayo sa F B page ko, Yvonne Bautista, nakikita nyo doon siguro nag-post na ako ng dalawang beses na kailangan ko ng extra income. Racket, kung baga. So, bukod doon, meron akong iilan na kilala ko, F B friends ko, na minessage ko kung may extra income ba sila dyan na pwedeng mabigay sa akin yung pagtatrabahuan ko para may extrang kita ako, you know. And halos lahat sila, yung mga reply nila sa akin, kung hindi tatawanan yung chat ko, magre-reply ng kung ano-ano kasi madami na nga daw akong racket. Meron naman akong racket talaga sa labas, pero parang maliit lang siya, hindi siya sumasapat. <laughs> Ganito pala yung feeling, no, na dati kasi wala akong goal. Kung baga, lahat ng kinikita, lahat ng pumapasok sa aking income, napupunta lang siya sa savings account ko sa bangko. Kasi wala naman akong ibang utang eh. Wala akong ibang hinuhulugan, hindi kami nangungupahan, tubig, kuryente lang ang binabayaran namin monthly. Tapos wala akong ibang isipin talaga, hindi masakit ang ulo ko dyan sa mga pagbabudget na ganyan. And sa ngayon, dahil nandito nga si Mama, so dalawa kami sa tindahan, minsan nandito din si Papa. And sa gabi lang ako nagtitinda kasi sa umaga, hapon, and hanggang alas diyes din si Mama nandito. So kumbaga marami akong time na pwede sanang lumabas para rumaket. And bago mag ten P M makauwi na ako para magtinda ako hanggang twelve midnight or depende sa situation kung madami pang tao hanggang alauna ako. Parang tulad ng dati, di ba? So ang kita kasi dito sa tindahan, napupunta kay Mama yung kalahati and yung kalahati napupunta sa bangko, savings account. Napupunta siya sa savings account ng mga anak ko para, ah, paghandaan ko yung pagpasok nila sa college. Next year, senior high na yung panganay ko, grade eleven. Although, sinasabi ko sa inyo na co-parenting kami ng tatay nila, nasa akin ang panganay, nasa kanya yung bunso, pero hindi palaging hati kasi madalas humingi ng backup sa akin. So, ako pa din talaga yung, kumbaga, sumasagot ng lahat. Yes! Yun, and syempre, mahirap na, di ba? Mahirap kapusin pagdating sa pag-aaral. Senior high na, mabilis na lang yan. Mas, mas magastos. Di ba, may vlog ako before na kaya hin-, mabilis ako nakaipon kasi elementary pa lang yung mga anak ko, high school, hindi pa ganun kabigat ba yung gastusin. And ngayon, mabigat kasi syempre, mahirap magpaaral, no?
And meron akong malaking pinagkakagastusan, pagkakagastusan. So, although may pera na ako doon, kaya lang, alam mo yun, yung perang yun nakalaan na siya para doon. So, hindi ko siya pwedeng mahugot in case of emergency kasi may nakalaan na siya, para na siya doon. So, ako kasi yung tipo ng tao na ayoko yung nazi-zero. Kailangan bago pa maubos yung emergency fund ko, meron na akong agad naka-back up habang malakas pa ako, kaya ko pa rumaket, ganun. So, pressure pala, no? Ganito pala yung feeling na parang feeling ko kapos ako. <laughs> Feeling ko hindi sumasapat. Uh, habang may time ako, gusto kong maghanap ng ekstrang racket, no? Anong oras na ba? Mag, actually, magto-twelve na. Pa-close na din ako. May mga batang naglalaro lang. Hindi ko alam kung naririnig dyan. So, ito lang talaga yung na-realize ko kasi hindi kami pinalaki ng mag- mama ko na nangungutang. So, hindi talaga ako pala utang. And alam din ng mga tao yan. Eh, ngayon pa nga lang na nagme-message ako na kailangan ko ng extra income, baka may racket sila dyan, pwede, na pwede ako tawagan nila ako or kunin nila ako. Pero natatawa na sila, hindi sila naniniwala. So, saan na ba ako? Saan na ba ako? So, naghahanap pala ako ng extra racket na pagtatrabahuan ko para magkapera ako sa legal na paraan. Tawang-tawa na sila, ayaw na nilang maniwala. Paano pa kaya kapag nag-message ako sa kanila at nangungutang ako? Sa tingin nyo maniniwala sila? So, hindi talaga ako pwede mawala ng kaperahan, no? Kasi, parang yung mga nakakakilala sa akin, hindi sanay na ganun. Pero legit to guys ha, kung may alam kayo na pwede kong pagkakitaan, na pwede kong gawin, uh, mag-promote, mag-live, mag-live selling, or kahit trabaho na field, yung mga like three-day sale, mga ganun lang, promo, promotion, yung extra ba, uh, pwede ako sa morning, no? Kasi sa gabi ay may duty ako, naka-duty <laughs> ako dito. Hanggang twelve, nag-duty ako dito. So, legit po yun, mag-P M P M nyo ako. Kasi malaki talaga yung kailangan kong pera dito sa pinaplano ko. Seryoso po ako. So, nagbabalik yung aking pagbablog ng ganito sa YouTube, pag-share ng ganito. And sa social media, baka sabihin nyo na naman kasi vlogger may kinikita.
Eh, kung hindi ka po active sa pag-upload at hindi naman mataas yung views mo, wala ka namang kikitain. Eh, kung sikat ako tulad ng mga naka-million views ni Ivana Alawi or ni Raffy Tulfo, ayan, ni Alex Gonzaga, mga nagte-trending, hindi ko na kailangan na magsabi ng ganyan na kailangan ko ng extra income. Tsaka ito lang talaga yung pagkakagastusan ko ngayon na kailangan ko. Pero grabe no, pressure siya. Although may pera na ako ha para doon. Nape-pressure ako. Hindi ba pressure ba ang tawag doon? Ano? Hindi pala siya nape-pressure. Ayoko lang mawalan ng ekstrang pera. Kasi yung perang yun before, naka-floating siya eh. Wala siyang paglalagyan. Kung baga, nasa savings talaga siya. Hindi ko pa alam kung para saan siya. At least, alam ko sa sarili ko, pag naggipit ako, may madudukot ako. So ngayon, hindi ko na siya pwedeng dukutin. So hanggat may free time ako, pwede akong rumaket. Parang ganun yung feeling ko. Yes. Ganon. Kaya seryoso po yung aking panawagan. <laughs> Panawagan ba? <laughs> Panawagan ba? Eh, sa mga nag-ano pala, actually wala akong ma-vlog about sa tindahan kasi minsan kasi paulit-ulit na din, no? Parang na-vlog ko na yata halos lahat. And ayun, pero i-try natin ha. Meron akong mga ini-screenshot na ah, anong tawag nito? Mga question nila, hindi ko lang pa nagawan ng vlog, pero gagawan ko siya ng vlog. May mga nagtatanong and natutuwa ako kasi may mga nagko-comment, mga lumang-luma kong followers and subscribers na namimiss nila yung pag-haul ko. Kahit pala pabalik-balik no, yung pag-haul, parang gusto nila, yun yung gusto nilang mapanood sa akin kasi isa ako sa unang napanood nila and naka-inspire sa kanila. Kahit na ang dami ng bagong vlogger ngayon about sa sari-sari store. So, nakaka-touch, nakakataba ng uh, puso yun. Thank you so much. Medyo active lang kasi ako ngayon sa Facebook kasi alam mo naman sa Facebook, mas mabilis makapag-upload compared sa YouTube. And sa YouTube kasi, um, kailangan pa ng editing. <laughs> Saludo ako sa mga dati nagko-comment sa akin na kailangan nila ng extra income kasi bayaran na naman ng tuition fee, bayaran na naman ng renta. Ako pasalamat ako kasi uh, hindi ako nagre-renta. Sariling bahay namin to, sariling pwesto ng tindahan. And alam mo yun, um, kasi parang feeling ko yung iba, paggipit, wala talagang ibang madudukot eh. Walang, wala silang pera sa bangko na pwede nilang withdrawin. Ganun yung feeling ko. So, maswerte pa din ako kasi although kailangan ko ng pera, ito ay extra lang. Uh, para lang hindi ako maubusan or ma-zero. Kaya, thankful pa din ako, no? Thank you, Lord, kasi uh, marami akong mga hiniling at hindi hiniling pero binigay niya. Medyo si Lord lang masyadong mag, magpa-challenge. Palagi niya akong china-challenge, no? Hindi niya ako binigyan ng easy. Kung Nakuha ko man tong award na to or yung success na to or yung happiness na to, may mabigat akong pinagdaanan bago ko siya <laughs> makuha. Ganun palagi. Napansin ko lang. Ganun palagi yung nangyayari. And yung sa ano ko naman ngayon ay uh, may challenge na naman siya sa akin. Pero okay lang pag china-challenge ko ni Lord kasi alam ko naman na kaya ko malagpasan yun. So, yun lang mga mara. Mag-close na ako. Tignan niyo yung itsura ko. Haggard. Hagardo Versosa. And, kota tayo today. Diba? Sagad-sagad para makakota. Yun lang guys. Thank you. Please follow and subscribe. Next. <laughs> Vlogger yan. <laughs>